Ayan oh, Martes na maulan. Welcome back ulit sa ating channel mga panalo. Check natin odometer ng motor na to. So from Malvar, Batangas. Black Raven. Ilan taon na to, sir? 2 taon na. 36,611. So pakinggan nyo yung tunog. So sa unang tunog niya parang normal lang. Pero pag nirev nyo, ayan, may mararamdaman din kayo kakaibang tunog dyan. Ayan. Nako. Parang rocker arm eh. Yung tunog. Ganyan eh. Ayan ah. Ayan. Ayan, meron siyang after rev na tunog. So sa palagay ko medyo masasaktan itong <laughs> bayarin ni boss. So para malaman natin is bubuksan natin ano. Ayan. So nagpaulan na si boss para lang makarating dito at gagawin na rin natin. So ball race wala pang tama at wala siyang side mirror, pwede siyang mahuli. <laughs> Sige, buksan na natin. So ito na mga panalo, bubuksan na natin itong motor na maingay. Ito na yan. So buksan na natin. So, ito galing daw sa ibang gawaan pero bumalik daw yung tunog. So hindi natin babanggitin kung saan pa to galing ano. Kasi kilala din naman natin. At isang magaling na mekaniko din yan. So siguro bumigay yung pyesa ng motor kaya umingay ulit ano. Yeah. So inalis na natin yung water pump AC. So yung coolant pump. At eto, may bakas na ng kalas. Syempre kita nyo naman yung kambot niya, oh, may bangas na. Masabaw. Kasi naka blue core yan. Gaya natin yung dowel guide. Baka malaglag pa. So timing natin muna bago kalasin. Timing na. So yun, naka-timing na ito mga panalo. So yun yung marking sa taas. And then dito sa baba, naka-timing na siya. Tapos kalugin natin. Medyo magalaw yung kanyang exhaust, pero may after rev. So pag ganito, malalaman nyo naman na okay yung may gap yung valve clearance pero hindi ganun kaayos yung tunog. So ibig sabihin may problema yung pyesa pag ganyan ano. So ramdam na ramdam na agad natin na meron tayong papalitan. So pahingi tayo ng, so ito, pingkutin nyo lang ito ng konti para maayos yung pag alis ng hose. Ayan, so iniluwa ko lang siya ng konti.
Ah, tigas. Yan. So, kailangan natin kutin yan papunta doon para makapagbuelo tayo dito. So, may rubber yan na cover ito. Buksan nyo na lang yan. Siyempre, bago nyo yan i-release yung tensioner, barilin nyo na kagad yung 12 ng cam bolt. Yan. Luwagan na agad natin yung cam bolt. So, pag luwag na, dito na agad tayo sa reset ng tensioner. Ano? So, ayan, nakikita nyo, mabagting pa. So, ikutin natin yung tensioner. So, gamit lang natin tong rayos ng bike. Yan, so gano'n. Ayan, gumagalaw na siya kasi na-release na natin yung tensioner. So, hugutin natin yung cam bolt. Sa pa-request naman ng ating basahan dyan, Master Jongko. So, mapapansin nyo, medyo bengkong yung kanyang cam bolt, ano? Barimbaw yung ikot. So, tanggalin natin yung cam gear. So, nauna nang inalis yung cam bolt. Ito naman yung cam gear niya. Tanggalin din natin yung decompression. And lagyan natin ng para hindi mahulog yung timing chain. So, itong 155 is laging nahuhulugan ng timing chain, ano, dun sa pag nagkakalas tayo. Kasi sobrang nipis niya. Okay, lagyan niyo ng basahan dito. Kasi may kakalasin tayo sa ibabaw. Gamit tayo 8. Lagyan natin to. So, nakalas naman na to. Kaya hindi na natin ginising. Malambot na siya, oh. Kasi meron nang bumaklas. Ito naman, 4mm na alin yan. Talagyan nyo na rin. So, yan yung pinakang lock ng pin. Rocker arm pin lock. So, may 4mm dyan na allen. Dalawa at isang 8 dito sa baba. Ayos naman yung pagkakalas nila. Walang damage. Unlike doon sa kahapon.
Wala, hindi mo pinakita.
Teka lang. Okay, walang mga damage yung mga bolt. So, maayos yung pagkabaklas. Hindi nila nabilog. Dito na tayo sa paghuhugot ng rocker arm pin. So, from Malvar si Bossing, nagpakabasa na sa ulan. Kasi maingay na yung motor. Kailangan na ma-check up ng mga magbubudol. Ito na, hugutin na yung rocker arm agad na isa. Pin. Ano tayong lungos? Pahingi ng lungos ng isa. Yung blue, mas maganda raw yun. Sabi ng may-ari. Ito ng isa, medyo madaling hugutin. Okay, maganda.
Itutok mo muna rito bago mo ano.
Yan na. Ito na yung isang rocker arm sa exhaust. So, may 6 yan. So, original yan. Tapos, may tatak na B6H. Ayan. Original. So, papunta tayo ng papunta doon sa maingay na yun. Malay mo, tune up lang. Di walang gastos. At ito na, yung lungnos ng sa padodong. Yung matulis sa dulo. Sa cams na tayo, natanggal agad. Ito na yung cams ni Bossing. Bang! Ah, maganda ang cams. So, possible pag ganun ay baka PBA lang, ano.
Pero ito na. Ito natin malalaman. Okay din ang cams eh. So, kita na natin yung pin. Baka ito na yung may problema. Yeah. Pin ulit ng intake. Ayos din, maganda. At ito na yung kanyang intake rocker arm. Ah, ayos naman lahat. Kung mapapansin nyo, siguro roller. So, malamang sa malamang, yung VVA ang may problema. Ano? Kapag ganun yung tunog. Kasi pag nire-rev lang siya kasi nagagaganon.
Hindi kasi binalik ang bolt.
Kasi hindi rin binalik yung bolt. Ano? So, okay siya lahat. Ano? Ito pa. So, yun na yun. Kasi okay lahat to eh. So, sa yung VVA, ito na yan. Ito ang may problema dyan. Sa pagkakaalam ko. Kasi okay naman lahat yung pyesa. So yun, lalagyan na natin ng bagong VVA. Tapos tetestingin natin. Tapos i-tune up na rin natin, okay? So yun lang muna. So ayun, nakita na natin ang problema. Eto, yan. Kalog na kalog na yung kanyang cam bearing sa loob. Yan, napapalitan natin. Yung tools kanina yung pinakalkal natin sa ilalim. Yan o, laki ng kalog. So ito na may problema sa kanya, no, yung cam bearing. Kaya ganun. So yun yung bearing dito guys, sa pinagsusuksukan ng caps na to. Yan. So pag narinig niyo yung scenario na yan, ayun na ang problema, ano. Pero yung tunog na yan kasi maraming pwedeng maging problema, ano. Pwedeng rocker arm, pwedeng cams, so pwedeng yung paddle ng doon sa may cams, okay? So ito yung okay pa to. Pero yun, kumakalog yun, kung mapapansin nyo. Ang layo, ayan, oh. Ayan, oh. Kumakalog na. Ayan, kita naman yan, oh. Ayan. So yun, papalitan natin. Subukan natin. Ito yung maliit. Hopya. Oy, sakto. So ito na, gagamitin natin. So ito nga pala yung tools na bago. So bumili na ako para hindi tayo nahihirapang magbaklas ng mga ganyan. Ano ba ito gamitin? Nakakabano ata to. Ah, sira agad. Sino bang huling gumamit nito pa rin bench? Ano nangyari dito? Alak ka. Sinira agad. Ay, JJ, pakuha ko ng tools dito. Ano kaya size nito? Ayun. Tanggal agad. Alright. Ito yung bearing na natanggal natin.
Galbabagal eh. Oo, eh, kaya nga bumili tayo ng tools eh, para mabilis ang trabaho natin. So, ito yung may sira sa kanya. Ayan, kalog na oh. Ayan oh. Gaspang na ang tunog. So yan, kuha ka ng bago nito. So ito yung mga panalo, ito yung papalitan natin. Ang size niyan ay 6001. Okay. So meron tayo niya stock pa doon. Ayan, magaspang na oh. Papalitan natin. Okay, palitan na natin. Okay, lagay na natin, boy. So, na isang bearing. Gaspang. Kaya ng kalog, oh. Wala pang kalog. Kakalog pa lang. Lamig. Ala. Gulong-gulong na, oh. Loko pa yung isang martilyo dyan. Okay, nandun na po yung bearing na bago. So, yung inner tube, saktong-saktong pampukpok, ano. So, hindi pwede mapukpok yung bandang gitna dahil pag yun ang napukpok nyo, may tama na ulit yung bearing na yan. So, dapat dun sa side ng bearing. So, pagpupukpok kayo ng bearing dito sa side na to, yan. Hindi pwedeng, yan, dito dapat sakto. Huwag yung pupukpukin yung loob. Kasi pag napukpok yung loob, yan, magkakaroon na agad ng tama yan. So, that may housing siya, mayroon siyang takip parehas. So, ang ginawa natin, inalis natin yung isa. Kasi yun yung pagkakakabit ni Yamaha eh. Yung isang side walang housing. So, pag may housing, kung ano yung balik, kung ano yung nabunot nyo dun sa makina, so ganun nyo rin ibabalik. So, tulad nito, walang cover yung kabaak. May purpose kasi yan eh, para malubricant ng maayos yung mga bulitas. So, pag may mga takip kasi yan, hindi yan malulubricant ng maayos. So, sa kabila may takip yan, pero yun, may takip din yan. Kinabit natin. Sa harap wala. Babalik natin yung rocker arm. So, huwag niyo kalimutan yung pwesto ng eto. So, ito may wave washer yan dyan. Tapos, ito na yung may spring at saka may pinakang guide niya. Okay? So, balik na natin.
Unahin natin tong kanyang, yan, ganito pwesto niya. Yung kalimutan, kasi pag nakalimutan nyo, eh, mahirap yan. Tigas ah. Naku, paligpit ng mga pang-puller ng bearing. Yan. Screw boy. Nipis. <clears throat> Yan, higpitan natin ng maayos. Papaandarin natin agad to para malaman natin agad. Okay. Tayo ng size. Okay. Tune upin natin. Kumuha ko ng pan-tune up yung bali ng 8. Ito, lagi itong tumatalon. Check natin kung nakatiming. Ayos. Tapos, release nyo na yung tensioner. So, nireset natin kaya. I-release naman natin ngayon. Yan. Siyempre, huwag mo kalimutan balik yung rubber. Ito na, higpitan na natin. At mag-tune up naman tayo. Tap din tayo ng panibago. And tune up. Yan. Dito tumalon. Kahapon, nahirapan tayo yung isang araw ni Jungkook. Okay, put dead. Along ba? Yan, loob na yung kanyang intake. Luwag ba? Okay. Wala.
Okay, isa na lang. Exhaust. Kunti lang. Okay. Okay. Ito na, napalitan natin ng cam bearing yung kanyang motor. Oh, ayos na kagad. Ah, wala na. Tapos na kagad. Yun lang, cam bearing lang problema. Yan. Ito pa, red. Oh. So yung mga panalo, cam bearing lang problema. So pag narinig niyo yun, ito lang ang problema. Pero kasing tunog siya ng rocker arm at saka ng cams, ano? So maliit lang yung magagastos ni boss kasi mura lang to, ano? Mahal pa yung labor, okay? So yun lang, maraming salamat. Sana may nakuha. Thank you.